Isang pagbati ng maligaya at masiglang araw, oras at panahon sa ating mga minamahal na mag-aaral, mga masigasig na magulang at taga-subaybay na mga bata. Malugod namin kayong inaanyayahan sa Tirad Pass DepEd Candon City TeleSkwela, kanlungan ng kaalaman tungo sa kahusayan at kaunlaran. Tara na! Ako si Ginang Marife B. Rentotar, ang iyong guro para sa ating aralin ng ikalawang markahan ng Araling Panlipunan sa ikawalong baitang. Isang bagong kaalaman na naman ang naghihintay para sa inyo, mga minamahal kong mag-aaral. Sa unang aralin, pinag-aralan natin ang mga sinaunang kabihasnan na umusbong sa Europe, partikular sa Greece. Ngayon, dumako naman tayo sa iba pang bahagi ng Europe. Atin namang bisitahin at balikan ang Rome noong sinaunang panahon. Kaya, ihanda mo na ang iyong kwaderno at ballpen at magsimula na tayo. Para sa ating M E L P ngayong araw, ikaw ay inaasahang na ipapaliwanag ang kontribusyon ng kabihasnang Romano. Sa pagtaguyod ng ating aralin, tayo ay gagabayan ng mga sumusunod na layunin. Una, naiisa-isa ang mga kontribusyong Romano. At ikalawa, na ipapaliwanag ang kontribusyon ng kabihasnang Romano. Handa ka na ba? Bago tayo magsimula ay narito ang mga gabay na tanong na maaaring makatulong sa iyong pagkatuto sa oras na ito. Ano-ano ang kontribusyon ng kabihasnang Romano? Alin sa mga kontribusyon ang nakikita pa rin sa kasalukuyan? At paano nakatulong ang mga kontribusyong ito sa kabihasnan ng daigdig? Bago tayo magpatuloy, atin munang balikan ang sinaunang kasaysayan ng Rome tungkol sa mga plebeian at patrician. Gamit ang Venn diagram, sino-sino ang mga plebeian at ang mga patrician? Ano-ano ang pinagkaiba ng dalawang pangkat ng tao? Bakit naghimagsik ang mga plebeian laban sa mga patrician? Tama! Ang mga plebeian ay binubuo ng mga taong kapos sa kabuhayan ng sinaunang Rome. At ang mga patrician ay binubuo ng mga maharlika na silang may hawak sa kapangyarihan ng sinaunang Rome. Sa makatuwid, mas maraming oportunidad ang natatamasa ng mga patrician kung ihahambing sa walang kapangyarihang plebeian.
Naghimagsik ang mga plebyan sa kadahilanang gusto nilang makamit ang pantay na karapatan sa lipunang Rome. Sa pagsakop ng Rome sa mga lungsod-estado ng Greece, libo-libong Greek ang tumungo sa Italy. Kumalat ang kabihasnang Greece sa Rome at maraming Roman ang tumungo sa Athens para mag-aral. Gayunpaman, may sariling katangian ang kabihasnang Rome na nagsilbing pagkakakilanlan ng Rome. At maging ang mga kontribusyong nito ay nagbigay ng malaking ambag sa sangkatauhan noong sinaunang panahon, maging sa kasalukuyang panahon. Halina, kilalanin na natin ang mga kontribusyon ng kabihasnang Romano sa larangan ng inhenyeriya, arkitektura. Ang mga Romano ang unang nakatuklas ng semento. Ipinakita rin ng mga Romano ang kanilang galing sa pagpapatayo ng mga daang yari sa bato at tulay upang pag-ugnayin ang buong imperyo, kabilang ang mga malalayong lugar na ginagamit pa rin hanggang sa ngayon. Isang halimbawa dito ay ang Appian Way na nag-uugnay sa Rome at Timog Italy. Gumawa rin sila ng aqueduct upang dalhin ang tubig sa lungsod. Ipinakita rin nila ang kanilang kahusayan sa paggawa ng bobida. Marunong na rin silang gumamit ng stucco, isang plaster na pampahid at pantakip sa labas ng pader. Ang arch o ang paggamit ng mga arko na natutuhan ng mga Roman mula sa mga Etruscan ay ginagamit sa templo, aqueduct at iba pang gusali. Ipinakilala ng mga Roman ang basilika, isang bulwagan na nagsilbing korte at pinagpupulungan ng assembly. Mayroon din silang pampublikong paliguan at pamilihan na nagsilbing tagpuan para sa mga negosyo at pag-uusap. May mga iba pang gusaling pinatatayo na hanggang ngayon ay makikita pa rin sa Rome. Halimbawa ay ang Colosseum, na isang amphitheater para sa labanan ng mga gladiator. Kilala rin ang Pantheon, isang templo noong dalawampu't limang B C or before the Common Era na para sa mga Diyos, na naging simbahan at libingan din noong panahon ng Renaissance. Ang Hippodrome ay ginawa at ginaganap dito ang karera ng mga kabayo.
Hindi rin sila pahuhuli sa larangan ng wika at panitikan. Kilala si Virgil na sumulat ng Aeneid na naglalarawan ng pagdating ni Aeneas sa Italy pagkatapos ng pagbagsak ng Troy. Si Horace naman ay may akda ng Oda na binubuo ng tulang liriko. Kung pag-ibig naman ang pinag-uusapan, aba, si Ovid ang bahala sa iyo dahil siya ang tinaguriang makata ng pag-ibig. At pagdating naman sa kasaysayan, pinakikilalang historiador si Tacitus. Isinulat niya ang Germania at Commentaries on the Gallic War. Sikat din si Cicero bilang prinsipe ng talumpatian ng Rome. Kapag magagaling na pilosopo ang hanap mo, hanapin lang si Seneca, ang kilalang pilosopong Romano, at Marcus Aurelius na naging emperador ng Roma na sumulat ng Meditations, at ang wika ng mga Romano naman ay Latin, na pinagmulan ng salitang English, Espanyol, Portuguese at Romano na tinatawag na wikang Romance. Ang Latin ay wikang tradisyonal ng simbahang Katoliko at ng hukuman. Kapag batas naman ang pinag-uusapan, sila ang kinikilala bilang pinakadakilang mambabatas ng sinaunang panahon. Isang patunay dito ay ang The Twelve Tables, na ito ay batas para sa lahat. Ang kahalagahan nito ay katotohanan na wala itong tinatanging uri ng lipunan, mapapatrician man o plebeian man. Kilala rin dito ang batas ni Justinian. Nakasaad dito ang mga karapatan ng mga mamamayan at ang pamamaraan ayon sa batas. Narito ang ilang halimbawa ng Batas Romano. Una, walang sino man ang maaaring pilitin na tumistigo laban sa kanyang kalooban. Ikalawa, walang sino man ang maaaring sapilitang paalisin sa sariling tahanan. Ikatlo, ang paglalahad ng mga patunay ay pasanin ng naghabla at hindi ang hinahabla. Ikaapat, hindi karapat-dapat na tumistigo ang isang ama para sa anak o ang anak para sa ama. At ang panglima, hindi kailanman maaaring ilapat ang bigat ng nakaraang sala kapag tapos nang igawad ang parusa sa ganoon ding krimen.
Sa larangan naman ng pananamit, dalawa ang kasuotan ng mga lalaking Roman. Ang tunic ay kasuotang pambahay na hanggang tuhod. At ang toga ay sinusuot sa ibabaw ng tunic kung sila ay lumalabas ng bahay. Ang mga babaeng Roman ay dalawa rin ang kasuotan. Ang stola ay kasuotang pambahay at palya ay sinusuot sa ibabaw ng stola. Sa tahanan ng mga Romano, nauuri ito depende sa estado ng kanilang pamumuhay. Subalit, may natatanging disenyo ang bahay ng mayayamang Roman. Ang bahay ng mayayamang pamilya ng Roman ay yari sa ladrilyo, bato o marmol. Samantalang, ang mga mahihirap ay nakatira sa mga bahay paupahan na umaap-, umaabot sa pitong palapag. Kung kilala naman ninyo si Julius Caesar, aba, siya ang pinagmulan ng Julian Calendar at ipinag-utos niyang palitan ang dating Roman calendar noong forty-five B C E or before the Common Era, na ngayon ay ginagamit natin sa kasalukuyan na tinatawag ng Gregorian Calendar. Gaya ng ginagamit natin ngayong kalendaryo, ang dating Julian Calendar ay binubuo ng tatlong daan animnapu't lima na araw sa isang taon, nahati sa labing dalawang buwan at kada apat na taon ay may idadagdag na araw sa buwan ng Pebrero na tinatawag na leap year. Ang labing dalawang buwan ay mayroon ding ibig sabihin o pinagmulan, gaya ng ang January ay mula kay Janus, the god of doors and gates. February naman ay hango kay Februalia, a time period when sacrifices were made to atone for sins. Ang March naman ay mula kay Mars, the god of war. April mula kay Aparir, Latin for to open buds. May ay hango kay Maya, the goddess of growth of plants. June mula kay Junius, Latin for the goddess Juno. July, ipinangalan mula kay Julius Caesar noong apatnapu't apat na B C. August ay hinango mula kay Augustus Caesar in eight B C. September mula sa salitang septem, Latin for seven.
At ang, ang October or Octo, Latin for eight. At ang buwan naman ng November or Novem, Latin for nine. At ang huli, ang December, mula sa Decem, Latin for ten. Iba pang karagdagan ay ang mga sumusunod: mga planeta sa solar system, three-course meal, the starter, the main dish, and dessert, paggawa ng alak, mga programa sa mahihirap, mga festival gaya ng Carnival at Pasko, Roman alphabet at Roman numerals, mosaics, newspaper, paglaganap ng Kristyanismo. Hayan, nakilala ninyo ang mga natatanging katangian ng sinaunang kabihasnan ng Romano, na sadya namang hindi matatawaran ang mga kaalaman at kontribusyon nila sa sangkatauhan. Kahit na sa kasalukuyang panahon ay malaki pa rin ang impluwensyang ibinibigay nila sa atin mula sa iba't ibang larangan. Sa bahaging ito ay malalaman natin kung ano ang iyong nakuhang impormasyon mula sa iyong pinanood sa pamamagitan ng pagsagot sa mga gawain. Narito ang gawain na pinamagatang Ayusin Mo Ako. Ayusin ang mga ginulong salita upang makilala ang tinutukoy o inilalarawan ng bawat bilang. Una, naging simbahan at libingan noong panahon ng Renaissance. Kung ang sagot mo ay Pantheon, magaling! Nakuha mo ba? Ikalawa, isang plaster na pampahid at pantakip sa labas ng pader. Ano ang sagot? Tama! Ang sagot ay stucco. Ikatlo, kasuotang panlalaki na isinusuot sa ibabaw ng tunic kung sila ay lalabas ng bahay. Kung ang sagot mo ay toga, may tama ka. Ikaapat, kasuotang pambahay ng mga babaeng Romano. Kung ang iyong sagot ay stola, tama ka. At ang panglima, wikang tradisyonal ng simbahang Katoliko at ng hukuman. Okay, ang tamang sagot ay Latin. Ika-anim, isa itong bukas na teatro o amphitheater na disenyong Griego ang mga kolumna.
Ang tamang sagot ay Colosseum. Nakuha mo ba? Magaling! Dadako naman tayo sa ikapito. Sumulat ng Aeneid na naglalarawan ng pagdating ni Aeneas sa Italy pagkatapos ng pagbagsak ng Troy. Ang sagot ay Virgil. Mahusay ka. At ikawalo, nakasaad dito ang mga karapatan ng mga mamamayan at ang pamamaraan ayon sa batas. Ano ang iyong sagot? twelve tables. Tama ka ulit. Ikasyam, pinakakilalang historiador, isinulat niya ang Germania at Commentaries on the Gallic War. Kung ang sagot mo ay Tacitus, napakahusay mo. At ang panghuli, prinsipe ng talumpatian ng Rome. Ang tamang sagot ay Cicero. Magaling! Napakahusay ng iyong mga naging kasagutan. Taglay mo na ang ngayon ang mga kaalaman na may kaugnayan sa ating mga aralin. Sa puntong ito, magpapaalam muna ako at ihanda mo ang iyong sarili para sa susunod mong pag-aaral sa ating Araling Panlipunan Kasaysayan ng Daigdig. Muli, ito ang iyong guro sa Araling Panlipunan, Ginang Marife B. Rentotar, na nagsasabing makabuluhan ang iyong pagkatuto. Hanggang sa muli nating pagkikita, paalam!